Hello mga kasisi, itago nyo na lang ako sa pangalang Clyde, twenty-five, bagong board passer at nagtuturo ngayon sa isang school dito sa Aparri. Ang ex ko naman, itago natin siya sa pangalang Bianca, twenty-two, graduating dito rin. Nagkakilala kami ni Bianca dahil pareho kaming aktibo sa orgs. Matalino, mahinhin, at parang laging nasa classroom ang vibes niya. Akala mo hindi makabasag pinggan. Na-attract ako sa kanya kasi hindi siya tulad ng ibang estudyante, tahimik pero witty pag kinausap mo. Mabilis ang naging takbo ng relasyon namin. Sa totoo lang, sobrang saya ko kasi hindi lang siya supportive sa trabaho ko bilang bagong guro, kundi sweet din siya sa mga simpleng bagay. Baon, sulat, kahit kape sa faculty room. Pero isang gabi, naimbitahan niya akong sumama sa get-together ng barkada niya. Birthday daw ng isa sa mga tropa. Medyo kabado ako kasi alam kong ako lang ang bagong mukha roon. Pero sumama ako, syempre gusto ko rin kilalanin yung mundo niya. Masaya sa umpisa, kwentuhan, tawanan, inuman. Pero habang tumatagal, napansin kong nag-iiba na ang tono ng usapan nila. Tapos biglang binanatan ni Bianca ng, "Alam niyo ba ito si Clyde? Ang bait nito, mahal na mahal ko. Kaso di ko alam kung may itataba pa ba tong sa kanya." Sabay turo sa harap ko, sabay tawa ng barkada niya. Nagulat ako. Hindi lang yun ang sinabi niya. Kinuwento pa niya mga intimate moments namin, kung paano daw ako nahihiya noong una, kung paano ko raw siya pinaiyak sa tawa dahil sa mga awkward na galaw ko. Wala akong nasabi. Natulala lang ako habang nagtatawanan sila. Hindi ko alam kung joke ba yon para sa kanya pero sa akin hindi. Naiwan akong parang ginawang biro sa harap ng mga taong ngayon pa lang ako nakilala. Pag-uwi, hindi ko agad kinausap si Bianca. Kinabukasan, sinama niya pa ako sa group chat ng barkada niya. Doon na nagsimula ang pang-aalaska. May mga patutsada. May nagsabi pa ng, "Ayos lang yan, Clyde, palalakihin natin. Yan, may kilala akong gym coach." Pinagsabihan ko si Bianca privately. Sabi ko, "Wala ka na bang respeto sa akin? Kwento mo lahat basta may pagtawanan lang." Umiiyak siyang nagsorry. Sabi niya hindi daw niya alam na masakit pala sa akin. Pero ang hirap na. Parang nawala na yung tiwala ko sa kanya. At mula noon, hindi na rin ako bumalik sa G C, nagpaalam na rin ako sa kanya, hindi na lang kasi pride ang nasaktan, pati dignidad ko. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung biro lang ba talaga yon para sa kanya o may bahid na totoo. Pero isang bagay ang malinaw, hindi lahat ng tahimik ay marunong rumespeto.